Seaman itong si Gab at kakauwi pa lamang galing sa mahirap na trabaho noon sa barko. Kinaugalian na nitong magpalamig-lamig sa tuwing magbabakasyon siya sa kanilang bahay. Ngunit ang gustong palamigan nitong si Gab ay ang pagpunta sa mall para doon ay mag-ikot-ikot para aliwin ang kanyang sarili at para mamili na rin ng mga bagay na kanyang ireregalo sa kanyang ama at ina. Doon nga niya nakilala itong si Max na kanya itong makabanggaan habang naglalakad itong si Gab sa may pamilihan ng mga damit. Sa unang beses nga na masilayan nitong si Gab ang mukha nitong si Max ay tumibok na agad ang puso nito at nakaramdam itong si Gab na parang pinana ni Cupido ang dibdib nito. Ika nga ay na-love at first sight agad itong si Gab dito kay Max. Maganda naman kasi talaga itong si Max at labas sa pagiging maganda nito ay may tangkad at sexing pangatawan pa ito. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa sa sandaling iyon itong si Gab at agad na hiningi ang cellphone number nitong si Max. Nangyari ngang ginawa ng ligawan agad nitong si Gab itong si Max. At dahil sa mutual ang kanilang nadarama para sa isa't isa, kung kaya't naging mabilisan lang ang relasyon nila bilang magjowa at nagpakasal na agad ang dalawa. Mabuti na lang at mabait ang kapitan ng barkong sinasakyan nitong si Gab at pinayagan siya nito sa kanyang hiling na pansamantalang hindi muna siya sasampa ng barko dahil sa maghahanda sila ni Max para sa kanilang kasal. Sa araw nga ng kasal nitong si Gab at Max, ay sinurpresa si Gab ng kanyang kapitan sa barko kasama ng ibang mga crew nang dumalo ang mga ito sa kanilang kasal. Labis na saya at galak naman ang nadama nitong si Gab sa sandaling iyon dahil sa solid na suporta sa kanya ng mga katrabaho nito. Nabigkas nga nitong si Gab sa kanyang speech na laking pasasalamat niya sa kanyang trabaho at mga katrabaho dahil sa sobra ang babait ng mga ito sa kanya. Natapos ang reception nila ng maghahating gabi na dahil sa nag-inuman at nagkantahan pa ang mga ito, kung kaya't walang honeymoon na nangyari sa gabing iyon. Naging maganda naman ang naging pagsasama nitong si Gab at Max, siguro ay dahil sa bago pa lang ang dalawang nagsasama. Ngunit mag-6 na buwan na ang lumipas matapos silang ikasal na hindi pa rin mabuntis-buntis ni Gab itong si Max. Doon na nababahala ang dalawa dahil sa wala pa ring resulta ang kanilang effort na magkaanak ng maaga. Sa una ay ayaw pa sana ng dalawa na magpa-check up dahil sa ayaw nilang mangyari na baka yon ang maging mitya ng magkaroon ng lamat ang kanilang pagsasama. Ngunit kalaunan ay nagdesisyon na rin ng dalawang magpatingin na sa espesyalista para maagapan ang kanilang pagkukulang. Doon nga nalungkot itong si Gab nang sabihin sa kanya ng doktor na mahina ang sperm count nito. Dala na rin siguro sa uri ng kanyang naging trabaho. At pinayuhan pa niya itong si Gab na kung gusto niyang magkaanak ay gawin niya munang ipahinga ang katawan niya.
Ginawang makinig nitong si Gab sa pinayo sa kanya ng doktor, kung kaya't kahit masakit sa kanyang iwan ng trabaho at ang mga naging kaibigan nito doon, ay ginawang tiisin niyon ni Gab at bumitiw sa kanyang trabaho at ipinundar sa negosyo ang perang naipon nito. Naging maganda naman sana ang kanilang itinayong poultry supply business at kumikita naman sila sa tuwing chinecheck nila sa kanilang buwanang kita. Ngunit hindi na kontento doon itong si Max dahil sa pagod ito palagi sa kakabantay ng tindahan. At isa pa'y dahil nasanay itong si Max na maganda ang aura nito palagi at ginagawa sa buhay. Kung kaya't hiniling niya sa kanyang asawang si Gab na payagan siyang tanggapin ang inialok sa kanyang trabaho ng dati niyang kaklaseng si Doms. Likas naman kasi sa kanya ang pagkamabait na lalaki nitong si Gab kung kaya't pumayag siyang magtrabaho ang asawa nito. At isa pa'y naawa itong si Gab sa kanyang asawa dahil palagi na lang itong nasa negosyo at nasa bahay at paminsan-minsan lang kung makalabas. At gusto rin itong mapasaya ang kanyang asawa dahil baka pala ring magkaanak na silang dalawa pag nagkataon. Nangyari ngang itong si Gab ang nag-manage ng kanilang negosyo samantalang nagtatrabaho naman itong si Max. Ilang taon ring naging ganon ang kanilang setup at okay naman sila sa kanilang setup na iyon. Hanggang isang gabi, bigla na lang nagsusuka itong si Max at dahil sa inakala nitong si Gab na baka may masamang nangyari sa kanyang asawa kung kaya't agad niya itong dinala sa ospital. Nangyaring walang doktor sa gabing yun kung kaya't ipinahinga na lang muna ng mga nurse itong si Max sa kwarto ng ospital. Hindi na naantay ni Gab yung doktor at agad na itong umalis pagbukang liwayway para bumukas ng kanilang negosyo. Kung kaya't kay Max na lang naipaliwanag ng doktor kung anong totoong kalagayan nito. Namutla nga itong si Max nang sabihin sa kanya ng doktor na siya'y nagdadalang tao ng mahigit 3 buwan. Hindi alam nitong si Max ang kanyang gagawin at kung paano niya iyon sasabihin sa kanyang asawang si Gab. Ngunit hindi makatulog itong si Max dahil sa ginagambala siya ng takot at konsensya. Nakahanap lang itong si Max ng pagkakataon nang ginawa nilang dalawa nitong si Gab na sabay na kumain ng hapunan. Maiyak-iyak na sa puntong iyon itong si Max nang ginawa niyang aminin sa kanyang asawa na siya'y nagdadalang tao. Ngunit imbes na magalit ay natuwa pa itong si Gab at nagpasalamat dahil sa wakas ay magiging ama na siya. Doon nga, imbes na sasabihin na sana nitong si Max ang totoo ay minabuti na lang niyang itago sa asawa niya ang katotohanan dahil sa nakita nitong masaya naman itong si Gab. Nangyari ngang ginawang ikubli nitong si Max ang lahat sa kanyang asawang si Gab at pinaako sa kanya ang batang hindi naman sa kanya. Sa mga araw na dumaan ay naging masweet pa itong si Gab sa kanyang asawang si Max at naging maalaga dahil sa iyon ang unang magiging anak nilang dalawa. At minabuti na nitong si Gab na patigilin sa kanyang pagtatrabaho itong si Max para maiwasan nila ang anong problema na maidudulot noon sa bata sa kanyang sinapupunan.
Ngunit imbes na magbago, ay ginagawa pa rin itong si Max na makipagkita ng palihim sa kalaguyo nitong si Doms. Ngunit sadyang hindi talaga maikukubli ang katotohanan. Nang isang araw, nang naisipang magsara ng maaga nitong si Gab para bumili ng pasalubong para sa kanyang buntis na asawa, ay di nito inaasahan ang kanyang masisilayan nang kanyang masilayan nitong si Max sa isang kainan kasama ang isang lalaki na masayang masaya at nagtatawanan. Sinubukan pang tawagan para subukan itong si Gab itong si Max. Ngunit nagsinungaling lang sa kanya ito at sinabihan siyang doon lang ito sa bahay at nagpapahinga. Sa puntong iyon ay malamyang umuwi itong si Gab at naiyak na lang dahil sa ginawa sa kanya ng kanyang asawa. Minabuti niyang huwag mag-iskandalo dahil sa ayaw niyang ilagay sa kahihiyan ng kanyang sarili. Pagkarating nga nitong si Max ng bahay ay laking gulat niya nang nandoon na pala sa bahay nila ang kanyang asawang si Gab. At dahil sa pansin niya ang malungkot na mukha nito, kung kaya't humingi ng tawad itong si Max sa kanyang pagsisinungaling sa kanyang asawa, kahit na muli ay nagsinungaling na naman ito dito kay Gab. Lingid kasi sa kaalaman nitong si Max na alam na pala ng kanyang asawa na meron siyang tinatagpong ibang lalaki. Hinayaan lang ni Gab ang napag-alaman nito at ginawang patawarin itong si Max sa pag-aakalang magbabago pa ito. Sa mga buwang lumipas ay ginawa na lang na tumahimik nitong si Gab at pinasaya itong kanyang asawa dahil sa ayaw niyang mawala pa sa kanya ang matagal na nitong inaasam-asam na magiging anak nito. Labis na saya ang nadarama nitong si Gab ng manganak itong si Max at di niya iniwan ang sanggol nito at nabisi ito sa kakabantay sa kanyang sanggol. Ngunit kung anong sayang nadarama nitong si Gab ay yun din ang lungkot na nadarama nitong si Max nang masilayan niya ang sanggol na walang pagkakahalintulad dito kay Gab. Kulang na lang na sabihan niya itong si Gab na tanga ito dahil sa di pa rin niya alam ang totoo sa kabila ng mga nakikita nitong ebidensya. Hanggang isang araw, bigla na lang sumama itong si Max sa kanyang kalaguyo at iniwan itong kanyang sanggol sa pangangalaga nitong si Gab. Bahagyang nalungkot naman itong si Gab sa pagkawala nitong si Max dahil sa kabila ng kanyang pagtitiis at pag-intindi sa kanya ay nagawa pa rin niyang iwanan sila ng anak nito. Sa kabila ng ginawa nitong si Max ay nagpatuloy sa buhay itong si Gab at ginawa nitong alagaan ng kanyang tinuring ng sariling anak na si Makoy. Sa kabilang dako naman ay sa una lang naging masaya itong si Max sa piling nitong si Doms dahil nang tumagal ay ginagawa na siya nitong lokohin dahil sa nambababae na itong si Doms. At minsan naman ay nagagawa niyang saktan itong si Max sa tuwing aawayin at kukumprontahin siya nito. Doon na nga na-realize nitong si Max na mas maganda pang si Gab na lang ang kanyang pinili dahil sa mahal na mahal siya nito. Kung kaya't ginawa niyang lisanin itong si Doms at sinubukang kausapin itong si Gab para sana makipagbalikan sa kanya. Ngunit nadismaya lang itong si Max nang sabihan siya nitong si Gab na napatawad na siya nito, ngunit hindi na siya makikipagbalikan pa sa kanya. Sa narinig nitong si Max ay parang gumuho ang mundo nito at ginawa nga niyang pagsisihan ang kanyang mga nagawang kamalian.
Sa kasalukuyan ay mag-isang namumuhay itong si Max at binubuhay ang kanyang sarili dahil sa ginawa din siyang itakwil ng kanyang ama at ina dahil sa kahihiyang kanyang dinala sa kanilang pamilya. Samantalang itong si Gab naman ay masayang kasama ang kanyang anak na si Makoy at malapit nang ikasal sa bago niyang kasintahang si Samantha. Mga ka-explorers, walang perpektong tao at lalong walang perpektong mag-asawa dahil pareho niyo yung tinatrabaho at binubuong dalawa.